So ayan guys, andito ulit tayo sa bukid para dalawin ang ating tinanim ng mga mais. Ito na siya guys. So ayan, tayo ay maglilibot-libot dito. Yung doon banda guys, medyo alanganin talaga kasi ang liliit pa. Dito nagsisimula na siyang mamuhok-muhok yung, ayan, may mga nanilaw-nilaw na doon. Parang hindi na tayo yata talaga yan makakalusot dahil pinatay talaga ng araw. Hindi man naman siya actually namatay, pero talagang kung may laman man yan eh, liliit. At ang kasama ko ngayon dito guys ay ito, itong maliit na kuting na ito na napakakulit. Tuwing darating ako dito, sama ng sama. Yan, ayan yung bantay ko dito. Nanguhuli ng daga. Ming, pagpuyo Ming. Medyo hindi maganda ang tubo dahil sa tag-init na. Pero salamat pa rin at kahit papaano eh tumubo, tumubo naman siya. Kaso nga lang hindi lahat ay magkaparehas na malulusog.
Ayun nga. Eh, nahuli. Kung napaaga-aga sana ito, kahit mga August, July ba, eh hindi ganito. Pero may maaani pa rin naman tayo pagdating ng ano, pagdating ng January. Yan. Kulit talaga ng kuting na to guys, oh. Sunod ng sunod. Uy, Mingming! Puyo, Mingming! Ikaw dito sa balay. Uy! Sige, sunod-sunod. So ayan guys, nasa kalagitnaan tayo ng maisan. At medyo umaambon. Sinadya ko tong puntahan dito talaga guys kasi hindi ako makapag hindi ako maka pananggot ng goma kasi makulimlim. Ito guys, na nagyelo na ito. Parang yung kulang yata to sa abono, hindi ko yata to naabonuhan ng pangalawang kalawang beses. Yung mga nanilaw-nilaw dyan. Dito talagang bakante oh. Mingming! Mingming! Wala akong kasama dito guys kasi wala yung tito ko. Siguro nag-aral ng ano, ng TESDA o nandoon ba sa kabilang bundok. Yan, merong ano, tagdalawa naman yung ano, yung laman ng iba kada puno. Pero kadalasan nag-iisa kasi nga nakulangan talaga siya sa ulan.
Ayun oh, may tagdadalawang laman, puso ba? Yung tinatawag dito yung puso ng ito. Yan yung may buhok-buhok na yun. Pero yung doon guys, oh, sus. Talagang huli na. Nahuli sa ulan. Pero okay lang yan, at least kahit maliliit eh, meron pa rin naman yung ano, meron pa rin naman yung bunga. Hindi naman mawawalan yan. Kasi ito kumakain pa naman to ng abono kasi ayun oh, may mga namumuti-muti pa sa ano. At nandito naman tayo sa unang araw ng aking pagtatanim ng mais. Yan. Ito yung unang araw, kasama ko yung maliliit kong kapatid, yung dalawa. Tapos lagi pang nag-aaway. Yan dito. Ito yung unang araw. Doon, yung pangalawang araw na yon. Dito yung unang araw. Dalawang beses din akong pabalik-balik dito kasi hindi lahat tumubo ng yung mga pinagtanim nilang ano, mais yung mga kapatid ko. Ako yung tagabutas ng lupa, tapos sila yung tagasunod na naglalaglag ng mais. Ayan. Kumakain pa rin naman to ng abono. Kaso nga lang medyo ang maraming bakante. Kasali pa sana itong damuhan na ito. Kaso hindi ko na ma hindi ko na natamnan.
Dahan-dahan tayong kikilos dito guys kasi kung sa Bisaya pa talagang ito'y bakilid. Yung may mga tanim akong saging doon. Para bang mamamatay dahil sa init. Pero hindi yan mamamatay. May parang ano na yan. Mag-isang buwan na yata yan oh. Ay, madulas dito. Dito banda, wala talagang nabuhay. Yan, yung damuhan na yan, yung may puno ng nyug, kasama pa sana yan. Kung napaaga lang. <clears throat> Sana. Yan. Ming! Dali, Ming! Yan, yung tanim kong saging parang mamamatay pero mabubuhay yan. Kung baga tiwala lang. Ayan o, dito medyo malalaki-laki na yung ano, mga puso niya. Maganda pa kasi itong lupa dito. Kahit tag-init eh, lambot-lambot pa rin.
So punta ulit tayo doon sa taas guys kasi maambon-ambon na. Wala tayong dalang plastic, mababasa tong cellphone natin. Punta muna tayo doon sa bahay. Aking tito at ako'y mag magbubutas ng mga ganyan para tamnan ng ano sa mga saging. So ayun na muna guys ang update natin dito sa ating munting maisan.